Ang chika ni Miss Angge, kasama nila si Paulo Avelino na manood ng isang daang awit para kay Stella. Siyempre, naroon din si Chinita Princess. Support kung support din kay Bela Padilla. Sabi sa inyo, malapit na malapit rin si Papi sa mga best friend ni Kimmy, lalo na kay Miss Angge, dahil ilang beses na niyang nakakasama ito sa trabaho. Busy man sa taping ang KimPau, basta para kay Kimmy, ipapasara ang isang sinehan para sa kanya. Ayon nga sa mga komento, ayon ang loyal at consistent. Si Paulo lang yung nakikita kong ganyan na magbibigay din ng oras para makilala ang mga kaibigan ni Kimmy. Green flag nga talaga, bukod sa pamilya, lahat ng mga mahalagang tao pinapakisamahan at nilalapit ang sarili. Good job, Paulo. Deadma sa mga bashers na walang bukang bibig kundi ang siraan ka. Esyo na ginagamit ang love team nila ni Kimmy para hindi malaos. Kunwari daw umano na loyal pero babaero. Ayon nga sa pagtatanggol ng fans, ang galing umeksena lagi ng mga haters. Buti pa sila alam yung mga ganong bagay. Bakit ang KimPau at kaming mga fans hindi namin alam iyon? Kung ano po kasi ang nakikita natin sa dalawa. Mas mabuting kiligin na lang. Huwag nang maging bitter. Tanggapin na sila ang para sa isa't isa at never nang maghihiwalay, hihiwalay at pupunta sa iba pang mga love team. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito sa nakakakilig na update ni Mamshi Angge?